Pinakilig ng todo nina Kim Chiu at Paulo Avelino ang kanilang mga fans matapos sabay mag-post ng updates sa kani-kanilang Instagram accounts tungkol sa kanilang biyahe patungong Roxas sa City. Ang nasabing trip ay kaugnay ng kanilang pagdalo sa Sinadya Festival kung saan inaasahan ang kanilang pag-perform at pakikisalamuha sa mga taga-Capiz. Sa isang Instagram story, ibinahagi ni Kim ang isang maikli ngunit nakakakilig na video ng kanilang early morning flight kasama si Paulo. Kaagad naman itong nirepost ng aktor sa kanyang IG story na tila lalo pang nagpatibay sa haka-haka ng mga fans na may namumuong espesyal na koneksyon sa pagitan nilang dalawa. Mas lalo pang umingay ang usapan nang mapansin ng ilang netizens na hindi lamang sila sabay bumiyahe, kundi magkatabi rin ang dalawa sa kanilang upuan sa eroplano. Hindi rin nakalampas sa mga mapanuring mata ng fans ang suot nilang matching couple watch na agad binigyang kahulugan bilang patunay ng kanilang twinning vibes. Marami ang natuwa at nagpakita ng suporta para sa tambalang KimPau sa social media. May ilan ding nagsabi na ang kanilang sweetness ay nagbibigay ng positibong vibe at excitement sa mga tagahanga, lalo na sa mga sumusubaybay sa kanilang partnership on-screen at off-screen.